Sa atong unang pagbasa ni ay tiguang nga si Eleazar nga nakakita gyud Ginoo sa iyang kinabuhi ug nagsunod sa pagtulun-an sa tinuod nga Dios. Nobenta na iyang edad. Unya kay patyon man sa hari ang dili mosunod sa mando sa hari, usa siya sa patyonon niya. Ang hinungdan kay di siya mukaon og baboy. Lami ra ba kay ng baboy, no? So motoy usas mga timaan nga kung di siya mukaon, patyon siya. Kamo inyong edad mga otsenta, nobenta, niya pakanon mo baboy ug di mo mukaon, patyon mo, mukaon mo dili? Ha? Ah, mga otsenta na, nobenta na imong edad niya, naay litson diha, lami kay litson niya, gidili na nimo ba sa imong pagtuo niya, pakanon ka, kaon dili? <laughs> Kaon oy. Ano gud taong di mo kaon. Ang example niini kaning baboy, ah, karon pwede naman na kanong baboy kay gitugot naman nas Ginoo. Ang kuan lang ani, ang kahulugan ani, ang kalibutan, ang lami sa kalibutan. Kana bang yawa iyatang dalitan og tentasyon unya kanang lami ba, lami sa atong baba, makatagbaw sa atong gana. Nya moingon dayon na ang yawa, di kay ka mohimo ani, patay gyud ka. Ana, magantos gyud ka. Saman andam batang moantos aron lang pagsunod sa Ginoo o enjoy life? Ah, lingi ay mong tupad, inaandam kang moantos. Ah, ana siya. Mao na pag-abot na ni Kristo kani si Sakeo, dato, dato, pangulo sa mga kobrador sa buhis, mura bag kanang head sa B I R or sa customs. Uh, pangulo man, madato man gina. Niya nangandoy siyang makakita sa Ginoo. Nangandoy lang siyang makakita. Kanya kay mubo man siya, ma, si Jesus masalipdan mas mga tao, kay nagsige magsikat man kay ni Jesus sa una, viral man sad ni siya nga tao, daghan kay magsigsunod-sunod, di kakita si Sakeo. Ning saka siya sa kahoy aron lang mutan-aw ni Jesus. Dato kayo, mikatkat sa kahoy, murag unggoy.
Unsa may imong ikatawag anang dato kay nga tao nya mukatkat sa kahoy para motan-aw lang, mura ba kana bitang sa una mutan-aw man kaning tari sa manok nya anak man sa kalubihan usahay naagi manaka ngadto sa lubi kay mutan-aw lang sa naglabok nga manok ba. Eh daghan man kayong tao magponsisok anang tarian kanang roydahan, ana may mga lubi sa kilid, mga kahoy usahay mangatkat dito ang gusto mo tan-aw. Napamikoy kaila nga babae, asawa, pertis ang sugarulap, kat-kat gyud ngadto sa lubi, musuliyaw pa dito, kana kana <laughs> gasakas lubi, babaeng dako, gasayal ra ba? Unsa may mo ikasulti anang dato unya mukatkat og kahoy para lang makakita og sikat nga tao? Nagpakauwaw. Nagpakauwaw. Pila ra man gyud untay pag-order nga hawa sa mo diha. Dato gud siya, hawa sa mo diha pariya ra gud nas Kristo dire. Wa siya mo ana, nidagan siya unas mga tao, saka siya sa kahoy, nagpakauwaw siya para lang makakita ni Jesus. Muna'y una niyang gibuhat. Ang sunod, si Jesus nga nakakita sa iyang dako nga tinguha nga makakita niya, niingon pa gyud, oy kanaog diha, <laughs> nihunong pa gyud si Jesus, ing kanaog diha Sakeo. So ang tanang tao ni tan-aw ni Sakeo. Nihangad ba si Jesus? Siya, oy Sakeo, kanaog diha, adto ko ron sa inyo moabot. So ang paninguha ni Sakeo nga makakita ni Jesus ni resulta hinuon nga si Jesus na mismo mo'y nikuyog og mikaon kuyog ni Sakeo. Pagkadako ang grasya ato. So kung kita gusto ta makakita Ginoo, magpakauwaw usa ta. Gi ka na being na ko imong tupad ing na andam kang mauwawan para ni Kristo. Oo. Pananglitan ron, asawa ka nya imong bana nangabit. Din amo jud ka kakita Ginoo ana. Nya kung gusto jud kang makakita Ginoo, pagpakauwaw. Unsaon man, higugmaa ang imong bana, higugmaa ang iyang kabit, alagari silang duha. Uwaw kay ka ana. Himuon kang maid sa imong bana o sa iyang kabit. Uwaw kay na, pero makakita jud ka ana Ginoo. Nya, kamo mga asawang ni aron dinhi, andam mo ana nga magpakauwaw sa paghigugma sa imong bana o sa iyang kabit nya imo pagyong alagaran. Andam mo dili? Ah, mga yawan-on mo. <laughs> Magpakauwaw. Oh, pwede sa ang bana pananglitan imong asawa gwapa-gwapa nya nakabit sa imong Amigo, magpakauwaw kag pasaylo imong atimanon, ya nabuntis ra bang imong asawa, magpakauwaw kag atiman niya, pakatawhod ang bata, kugos-kugos ka anang anak sa imong asawa, sa iyang laki, imong antuson og atiman. Oh, bana ngani aron dinhi, buotan-buotan man gyud mo. Unsa man, mosugot mo ana og mo hitabo na sa inyong asawa. Andam mo magpakauwaw aron lang matuman ang sugo sa gugma nga matod pa ni Kristo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. O ang imong makita yawa na gyud. Mao na magpakauwaw. Nya kay di man gustong magpakauwaw ang mga tao sa kalibutan, labi na gyud kaning ato mga leaders, naggubat na ta karon, nagsige na ta og kinihaay, nagsige nagdinautay, labi na gyud ang ato mga politicians, siging dinautay gikan sa pag-eleksyon hangtod ang nangapildi siging daot, di gyud magpakauwaw og alagad ang nangapildi, moalagad na lang untas ni daog. Nga maghuwat na lang sad sa sunod eleksyon, sige gyung dinautay, kinihaay og uban pa diha. Nya sa atong dili kunuhay magpakauwaw, uwaw na hinuon kay tas tanan, kay ngano man nag-eleksyon unya dili motahod sa resultas eleksyon. Nagpakauwaw ta, gasto-gasto tagdako, nya ang resultas eleksyon questionon hangtod na lang yun ini kahuman na sad sa termino, sige lang yapong di gyud mosunod, sige gyud kontra. Wa tay tahod. Mao sa na ang mga nasod karon, o tanawa kanang Russia o Ukraine, mga kaliwat ra man na sila dugo originally, karon nag-unay og gubat. Kana sang Palestinia o kanang naa mga Israelita, nagkasagol-sagol ra man sa nang ilang mga dugo diha. O karon gaunay na sad sila pinatyanay. Uwaw kayo, uwaw gyud. No. Kamoron nga nanimba dinhi. Wa mo magpakauwaw kinihaay dito anang barangay niya, managkaliwat ra mo. Ang uban gani managsuon kay nagsigig ilog anang kabilin, nagsigig kinihaay anang utang. Wa mo ana maghimo ron. Mga wa mo'y uwaw. <laughs> Ang kuyaw kun ang pari mag-away tungod sa kolekta, way uwaw. Mga obispo mag-away tungod las kolekta, way uwaw. Mas maayo pag magpakauwaw tas paghigugmaay, bisan pag uwaw na kaayo, samas gibuhat ni Sakeo.
Mas maay pa na kay makakita pa tag Ginoo. Pero mabaga na ning atong naong sa siging away, way tinagdanay niya, pulos ra ba manimbahay, pulos ra ba Katoliko, pulos ra ba pari niya, mag-away na noon tungod lang anang garbo, tungod lang anang atong mga abilidad, tungod anang atong mga kunuhay gihuptan nga mga dungog, mga wa tay uwaw. Sige, lingian na imong tupad. Ingna andam kong magpakauwaw para nimo. Sige, ingna na. Andam kong magpakauwaw para nimo. Na, wa man ka mo palit og slot. <laughs> Kani ba yung pagpalit og slot? Uwaw ba ya? Labaw na gyud mamaligya ka, nya way mo palit. Mas uwaw padayon kong baligyag slot. Nya magpakauwaw ko ani. Pero dili ni nako igsapayan tungod kay daghan mang malipay. Mo na si Sakeo, pagka sinati niya sa kalipay nga Diyos nun, niingon dayon siya, Ginoo, katunga sa akong bahandi ihatag nakos mga kabos, nyag duna ko'y gitikasan akong ulian og upat kapilo. Pasabot nahigugma na si Sakeo sa mga kabos ug andam na siyang mahimong kabos, ug nahigugma siya sa hustisya, dili na sa pagsigig pamakak. Isip atong panahon na gitawag sila mga bakakon, mga makasasala kay mga tax collectors. Nagtinarong na siya. Honesty, justice, and kuan na gyud, truth mao'y iyang gipuy-an. Og dinhi dapita si Sakeo nahiusa na sa Ginoo. Sige, lingiyay mong tupad. Ing naandam kang mahimong kabos para nako. Nga naandam kang mahimong kabos para nako. Oh, moingon ang pagsulo diha oy. Antos diyang buwanga kang anong iapil-apil ko nimo, perti na ko paningkamot dire. Pero si Sakeo lahi gyud, naka-encounter siya sa Ginoo. Mo na karon padayon ta ani, dili kita ma-discourage pero magpakauwaw ta tungod og alang sa atong pag-alagad sa simbahan. Sama ni Eleazar, nagpakauwaw siya. Sama sa mga santos, nagpakauwaw. Sama sa mahal nga Birhen Maria, nagpakauwaw, nagbarog sa tiilan sa krus. Bisan pag ang iyang anak gibitay, wa gid siya masuko, nagpakauwaw. Ang ubang tao ato moingon, way uwaw ng inahana, way gibuhat sa iyang anak, wa pagyud ka pa eskwela, karon wa gyud mo babag sa dihang gipatay ang iyang anak, way uwaw ng inahana. Pero ang gibati ni Maria, nagpakauwaw siya pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nahimo siyang kabos, nahimong byuda, nahimo pagid siyang inahan sa kasakit tungod kay nagtuman sa sugo sa Dios. Ug mao ni ang gustos Ginoo nga mahitabo natong tanan. Katong mosunod ani, manindog ta.